Guys, ayan oh, nag-yellow na ang aming lansones. Nag-start na siyang mag-yellow. Then, ito din oh.
Nantok pa ako.
Nagsisimula na po siyang magdilaw. At ito din oh. Diba last video ko dito ay green pa sila. Ang bilis oh, nag-start na silang magdilaw. Oo. Oo nga, tinan nyo. Ito din oh. Ang dami. Ayun pa, yung isang puno. Tsaka yun, natabunan.
Ayan. Hindi, ayun pa.
Oo nga, yan nga. Yun, tapos yung isa oh. Magkatabing puno yan. Then, ito, wala pa yan.
Meron, ayun oh.
Ito.
Ante.
Ang bilis nila oh. Last video ko dito ay ano pa sila, green. Then ngayon, nag-start na siya mag-yellow. So, malapit-lapit na siya. Ayan. Yun. Yan. Yan lang. Thanks for watching.